Kumusta mga Kadiskartechicks? Welcome back sa ating YouTube channel kung saan pinag-uusapan natin ang lahat tungkol sa relasyon, love at diskarte sa buhay. Ngayon, ang video natin ngayon ay request galing sa isa sa ating viewers. Sabi niya, curious lang po ako. Nagsasarili din ba ang mga babae? At paano nila ginagawa yon? Ang tanong na yan ay mas karaniwan kaysa sa inaakala natin. At yes, maraming babae po ang gumagawa ng paraan para mapaligaya ang sarili nila. Pero syempre, discreet at personal ang ganitong mga moments, kaya hindi madalas pinag-uusapan. Pero bago tayo magsimula, i-comment mo muna kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan ang abot ng ating diskarteng usapan. At syempre, huwag mong kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga love tips natin tuwing may bagong upload. So, ready ka na ba? Tara, simulan na natin. Bakit nagsasarili ang babae? Hindi lang ito tungkol sa physical sensation. Minsan ito ay paraan ng stress relief, exploration ng katawan, o simpleng self-care. Importante rin ito sa pagkilala ng isang babae sa sarili niyang pleasure. Iba't ibang paraan ng pagsasarili ng babae. Number 1 is ang pagkiskis sa furniture o surface. Minsan kahit upuan o gilid ng kama, pwedeng gamitin. Nakaupo lang sila pero may ginagawa pala. Ito ay dahil sa contact at pressure na pwedeng mag-trigger ng pleasure. So number 2 is pillow technique. Marami sa mga babae, lalo na noong kabataan pa nila, ay natutuklasan ng pillow technique. Yung kinikiskis ang sarili sa unan habang nakadapa. Madalas itong ginagawa kahit walang malay. So, yun na pala yun. So, number 3, paggamit ng pressure ng tubig. Isa sa mga common technique ng kababaihan ay ang paggamit ng running water. Tulad ng mula sa shower o bidet, may ilan na ini-aim ang pressure ng tubig sa kanilang maselang bahagi para makaramdam ng sensasyon. Kaya hindi nakapagtataka kung minsan may mga magic moments sa banyo.
Pero sandali lang mga Kadiskartechicks bago po tayo magpatuloy. Nakapag-subscribe ka na ba? Baka naman, i-hit mo ng subscribe button. Ngayon na, as in now na. Para mas marami pa tayong madiskarteng usapan sa susunod. Number 4, clitoral stimulation. Hindi palaging direktang paghawak sa tinggil ang ginagawa. Ang iba, mas sensitibo ang clitoris, kaya mas gusto nila ang indirect stimulation, gaya ng paghawak sa gilid nito o sa tinatawag na clitoral hood. So number 5 is nipple play at breathing control. May mga babae na mas nagiging sensitive ang katawan kapag sabay na may stimulation sa kanilang dibdib. Kapag sinabayan pa ito ng deep breathing techniques, tumataas ang tsansa ng orgasm. Number 6, pagkapanood ng erotic content. Bagamat kadalasang iniisip na para lang itong sa mga lalaki, maraming babae ang gumagamit ng visual aid o pantasya para ma-stimulate ang kanilang isip. Sa totoo lang, ang utak ay isa sa pinakasensitibong bahagi ng katawan pagdating sa arousal. Paalala lang mga Kadiskartechicks, walang mali o tama sa kung paano pinipili ng isang babae na i-please ang sarili niya. Iba-iba tayo ng preference, ng comfort zone at ng katawan. Ang mahalaga ay ligtas ito, consensual at walang naaapakan na iba. So ayan mga Kadiskartechicks, sana ay may bago kayong natutunan ngayon. Kung may tanong pa kayo o gustong ipa-request na topic na hindi nyo matanong sa iba, comment nyo lang sa ibaba. At kung nagustuhan nyo ang video na to, please like, share, and subscribe. Malaking tulong yan para mas marami pa tayong ma-reach na Pilipinong gustong matuto sa paraang hindi boring at hindi judgmental. Lagi niyong tandaan, walang masama sa pagkilala sa sarili. Ang mahalaga, responsable tayo sa ating mga desisyon at katawan. Bago po tayo magtapos, shout out muna sa ating mga masugid na tagapanood na sina Ronaldo Icaro ng Pantihan 2, Maragondon, Cavite, Angelito Jaminal ng Kawit, Cavite, Ed Custodio, Babers Bilag, Ashero Techoya ng Agusan del Sur, Rizalino Ramos, taga Ilocos, John C. ng Houston, Texas, Nolly B. De La Cruz from Iloilo, Christopher Fernandez, Tagabani, at kay Dajay Domingo ng Zab, Zebugay Province. Guys, maraming maraming salamat po sa suporta at panonood. At para naman sa mga hindi pa na-shout out, gusto mong ma-shout out sa next video, i-comment lang ang hashtag Kadiskartechicks at sabihin kung anong topic ang gusto mong pag-usapan natin next. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ito. So guys, this is Diskartechicks, your love mentor na laging nandito para sa mga diskarteng pag-ibig. Kita-kits sa next video. Maraming salamat sa panonood. Ingat kayo palagi. Let's spread love.